Yan. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw to mga kainags, ano? At umpisa na naman tayo sa ating trabaho ngayong araw na to. Ah, syempre ganun talaga. 8 oras. Dali lang yun, sandali lang yun. Huwag lang sana tayong mabutasan or maaberya ngayon, ano? Pero magiging aral na sa atin yung nangyari sa atin nung nakaraan, yung nakabutas tayo ng itlog. Pauwi na tayo nun, no? Ilang minuto na lang, pauwi na lang tayo. Nakabutas pa tayo ng itlog. Yung liquid na itlog, no? Hindi yung nasa shell. Wala na sa shell yun eh. Nilagay na sa plastic. Malaking box. Nabutas pa natin, aksidente, nasundot ng jack natin, ng power jack natin, ano? Yun. Naglinis pa tayo. <laughs> Pinagpawisan ako kahit malamig yung pinagtatrabahuhan ko mga kainags, ano? So tara, pasok muna ako mga kainags, ano? Mamaya na tayo magkita.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Yan, ito lang yung ulam natin ngayon mga kainags, ano? Okay na to, mabigat na rin sa tiyan natin to eh. Yan, tapos tong hotdog, no? Sarap. Yan, itong hotdog na yan, dito ko nabili yan eh. Sarap to. Ito pa lang, busog na agad ako. Yan. Tapos yung mga napapansin niyo, yung mga ketchup na yan, relish, tsaka to, mga tinidor. Dito na yan sa kumpanya na yan. Tsaka yung kape. Sarap. Tapos meron din tayong ubas dito. Ubas, saging, tsaka ayan o, dates. Ayos na. Okay, next, ano, uwi na tayo. Hintay na lang tayo ng ilang minuto. Uwi na tayo. <laughs> Pagod ako, grabe. Ah, sabi ko sa inyo, ito yung pinakapaborito kong ano, no, pinakapaborito kong moment mga kainags, yung uwian na. Una, yung break time. Pangalawa, yung uwian na. <laughs> Yan ang pinakagustong gusto ko talaga, no? Pagpapasok tayo sa trabaho. Pinakaayaw na ayaw ko yung papasok pa lang ng trabaho, no? Pero nag-i-enjoy naman ako sa trabaho ko mga kainags, no? Nag-i-enjoy naman ako sa trabaho ko, pati sa mga kasama ko nag-i-enjoy ako. Diba? Kumbaga syempre parang pag magsisimula ka pala magtrabaho, parang nakakatamad lang eh, no? Pero pag nagtatrabaho ka na, i-enjoy ka naman eh. Gusto mo naman yung trabaho mo eh, no? Mahal mo naman yung trabaho mo. Nag-enjoy ka naman sa mga kasama mo. Kaya ewan ko lang kung nag-enjoy yung mga kasama ko sa akin, ha. <laughs> Yan. Ano kasi tayo eh. Masayahin, no? Palatawa ng palatawa eh. Baka minsan yung iba, ayaw ng tawa ng tawa, baka akala nila silang tinatawanan natin. <laughs> Yan. So ano lang, good vibes lang, good vibes. Masaya lang, di ba? Hindi naman masamang pakitang masaya tayo, di ba? Kung ano yung nararamdaman natin, ilabas natin, mga kainags, di ba? Yan. <laughs> So masaya tayo ngayon kasi uwi na tayo. O, di ba? Sabi nga nila eh, basta masaya ka, pakita mo masaya ka. Ilabas mo masaya ka dahil blessing yan mula sa taas, mga kainags, yung pagiging masaya, di ba? Talagang blessing talaga yan, talagang blessing talaga, mga kainags, ano? Yan. <laughs> Kaya lang wag tayong ano, ngingiti-ngiti or wag tayong tatawa-tawa doon sa ano, sa iba na seryoso, mga kainags. Naku, baka maboljak tayo, mahirap na. <laughs> Ang hirap. So, uy, sige, meron pa tayong 2 minutes, no? Oh, grabe, pahinga. Tapos ang maganda nito, mga kainags, naghihintay na yung aso natin doon sa ano, sa bahay natin, di ba? Oh, di ba? Nako. Exciting, ano? Mga aso natin talaga nakaganon, no? Nakadungaw sa bintana, di ba? Nakakatuwa, eh, no? <sighs> Grabe, mga kainags, ano? Yan, dito na tayo sa labas, ano? Nakapag-out na ako. Wala lang, naalala ko lang. 12 years. 12 years from now, mga kainags. So, more than 12 years. Kasi nung April 2011, yun yung nag-start ako rito, mga kainags, ano, dito sa company natin, ano. Grabe, bilis ng panahon, ano. Kumbaga parang pagka ganito kasing uwi na tayo. May mga, alam mo yung naalala niyo yung mga nagsisimula ka pa lang dati. Kasi noong 2011, ano pa lang ako rito, no, magti 3 years pa lang ako sa Canada. Dumating kasi ako sa Canada December 2, 2008, 9, 10, 11. So 3 years. Lumipat na ako rito from AMW sa Spruce Grove, no? Tapos lumipat na ako rito. Tapos after 12 years, sa tuwing lumalabas ako dito sa company natin, mga kainags, ano, talagang hindi ko maiwasan na hindi maalaala yung unang araw ko rito, mga unang linggo, unang buwan, unang taon na pumupunta ako rito bilang isang contract worker, no, mga kainags. So temporary foreign contract worker, TFW. Tapos syempre nangangarap tayong maging permanent residents nung time na yun, ano. Alam mo yung nandoon ka pa sa simula, nasa zero ka pa lang, from the scratch. Tapos siyempre ngayon, after 12 years, awa ng Panginoon, okay na yung status natin dito sa Canada. Kumbaga pagtapos naalala mo lang yung mga pinagdaanan mo dati, yung hirap, yung sakripisyo. Di ba? Tapos eh, syempre, mapapangiti ka na lang, mapapangiti ka na lang. Tapos meron tayo mga kamit, magiging kaibigan na mga temporary foreign contract worker, nakakarating lang ngayon. Kumbaga parang nakikita mo yung sarili mo sa kanila, di ba? At saka pag meron ako nami-meet na mga temporary foreign contract worker na kababayan natin, Nagsishare talaga ako sa kanila. Sinasabi ko sa kanila na dyan din ako nanggaling. Ano lang, tuloy-tuloy mo lang, laban mo lang yan. Hanggat maaari, kumuha ka na ng IELTS. Gumawa, habang maaga pa, gumawa ka na ng paraan para mag-permanent residence ka kasi dito sa Canada, pabago-bago ng batas. So tara mga kainags, uwi na tayo, no? Pabago-bago ng batas dito, kaya habang maaga pa, sabi ko, focus. Pag may pagkakataon na pwede kang mag-apply ng permanent residence, apply na. Kasi yung iba mga kainags, ano, based on my experience, kasi may mga kakilala na rin ako dati na ano, na <clears throat> mga eligible na, no? Eligible na talaga na pwede na silang mag-apply ng permanent residence. Kaya lang, siguro ayaw pa nila mag-apply ng permanent residence kasi nga syempre, mandami, ano kasi maraming aasikasuhin, ano? Maraming aasikasuhin, syempre gagastos ka. Yan, so maiba tayo istorya, no? Nakaparada pa ako dati doon sa dulo mga kainags, ano? Tapos kinakausap ko yung taas, sabi ko sa taas, sabi ko, Lord, sana mabigyan naman ako ng pagkakataon, sana tulungan mo naman ako maging permanent residence. Grabe. Halos lumuhod na kami sa lahat ng mga naging employer ko mga kainags, ano, para lang tulungan kami. So sa madaling salita, walang employer na nakatulong sa akin. Kumbaga, kasi lumabas yung nominee yourself nga, di ba? Kumbaga parang yung sarili ko ang nakatulong sa akin. Ninominee ko yung sarili ko mga kainags, ano, para maging permanent residence ako. Yan. Yan, nandun ako, oh. Nandun ako dati. Sa dulong-dulo ng sasakyan, nakapark ako ron. Tapos nakatingin ako doon sa taas. Wala lang, naalala ko lang. Ayun, tapos balik tayo doon sa story. May mga ano nga, may mga kaibigan na rin tayo, mga eligible na na pwedeng mag-permanent residence katulad ng mga skilled worker, mga supervisor, mga cook. Hindi pa sila nag-a-apply nung time na yun mga kainags, ano. Samantalang ako naman, <laughs> lahat ng pwedeng mangyari sa akin na para lang maging eligible ako sa pag-apply, pinapasukan ko mga kainags, ano. Kaya lang habang pinapasukan ko nga, lalong umiiwas sa akin. Alam mo yun, ganon. Wala lang, naalala ko lang mga kainags, ano. Akalain mo kasi 12 years na, no? Ganon kabilis. Tapos ano yun, 2013, nag-apply na, naging eligible na ako para mag-apply ng permanent residence, ano. Next month, mga kainags, November. Kasi 10 years ago, alam niyo yung, naalala niyo yung Yolanda? 2013 yun eh, November 2013 yun, Yolanda yun. So yung bagyo na yun, isa yun sa mga naging dahilan para bigyan kami ng ano rito, no, ng pagkakataon, ng opportunity para ano, bigyan ng mababang points na makapag-apply dito sa Canada as permanent residence. Yan, alam ng mga kasama natin dito yan, ano. Yung Yolanda kasi nabalita yan sa buong mundo, no, especially dito sa Canada. Nalaman nila na ano na Grabe yung binigay ng Yolanda, no? Kaya ang ginawa ng Canada government, ano mga kainags, ang ginawa nila ay <laughs> binigyan nila ng opportunity nga tayo mga Pilipino dito na contract worker na mabigyan ng pagkakataon na makapag-apply. Awa naman ng Diyos. <sighs> Lalang mga kainags, pasensya na kayo ah. <laughs> Yan. Ay, nako. Bilis, grabe. So dito nga may picture pa ako rito eh. Nung first day ko sa ano no, nung first day ko dito sa trabaho ko, may picture ako rito eh. Hahanapin ko nga. Alam ko na sa Facebook ko pa yun eh. Nandito, dito, dito. Yan, dito ako noon. Nakakulay brown pa ako na ano no, na jacket. Hanggang ngayon, yung sinusuot ko pa rin, ngayon, yung pa rin yun mga kainags, ano, yung jacket na yun. First day ko dito yun. Oh, grabe. Huh. <laughs> Pasensya na kayo mga kainags, ano, paulit-ulit lang ako, paulit-ulit ako sa sabi kong grabe, grabe, grabe. Eh siguro naman mga kainags, kung kayo rin, ano, parang syempre, wala lang, masaya. So tara, uwi na nga tayo mga kainags, at hinihintay na ako ng mga aso ko doon. Ang bihira. <laughs> Yan. O, dito ako sa labas mga kainags, sa backyard, no. Hindi naman ganun kalamig ngayon. Kaya okay lang na nandito tayo. Biglang tumaas ang temperature eh. Kaya medyo warm. So ito, sinasamahan ko muna sa labas ng dalawa na to. Dalawang aso natin. Pinapagod ko para mamaya di masarap yung tulog nila. Mabihira itong dalawa na to. Aray ko, Panginoon. Ay! Dalawa to, masyado nag-i-enjoy itong dalawa na to eh. Yung dalawa ha. Okay, hinayaan ko lang dyan mga kainags, ano? Hey! Alam niyo yung laser na kulay pula? Meron akong laser na kulay pula kanina eh. Nilagay ko na sa taas eh. Hinahabol nila yon. Balik, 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 balik. Takbo ng takbo. Halika na. Tara, tara, tara. Pasok na tayo. Ay, sarap. Sarap ng pakiramdam ko ngayon mga kainags. Ano, kasi nag-ano ako ngayon eh. Nag-bathtub. Nagbabad ako sa tub, no? Ng warm water. Tapos sinaluan ko ng ano, Epsom salt mga kainags, no? Sarap. Para akong minasahe. Sarap sa pakiramdam. Preskong presko. Feeling ko malinis na malinis ang buong katawan. Yan.
Pinasilan mo na to.
Oo, oh, malinis na yung ano na yan. Paksiw na yan. Lulutuin na lang. Tapos ito,
Pero malansa ka kasi mag ano eh.
ha?
Malansa.
Hindi, kaya ikaw magluluto eh.
Hindi kaya nga lilinisin ko ulit eh.
Ay, sige, linisin mo. Alam mo naman ako, gusto kong malangsa eh. Yan.
Tingnan mo yung luya.
Luya? Dagdagan ko pa yung luya.
Hindi, ilalagay ko sa ilalim.
Itong bawang okay na to.
Okay na yan.
Ayos. So, tingnan natin, baka may mga bumagsak na bawang sa ano, bawal sa aso yung bawang tsaka mga ganito, mga sibuyas. Konting ingat, baka makagat ng ano.
Ay, putang ina ko yun.
Hmm?
Ayun na lang may ano ko.
Ang dalawang aso na to. Psst! Hey! Dalawang aso na to. Pag nandito si Mahal na Reyna, nagpapasikat yung dalawa na yan, mga kainags. Hoy!
Ay, nako, nagkaanuhan na naman.
Huh! Kanina, lambing-lambing yung dalawa. Nagluto si Mahal na Reyna, malis ka dyan. Alis dyan, alis dyan. Pasok, labas. Ay, sayon ah.
Kaya lang.
Si Celo si Sayon kasi. Yan, nagluto si Mahal muna na. Iwanan muna natin si Mahal na Reyna rito, mga kainags, ano. Masabi mo na lang pagkaluto na. Ayusin ko na to, ano.
Hugasan mo to.
O, hugasan ko yan, syempre. Mamaya na, pagkaluto mo. Ayan, so, doon muna tayo sa basement, mga kainags. Hintayin natin maluto ni Mahal na Reyna yung, ayan, oh, yung paksiw. Yung sarap. Wow. Ayos, let's go. Ano?
Wala na tayo mga tiyo.
Nang? Meron dyan. Parang gusto ko mag-ano ngayon ng ano ba? Yung salabat. Gusto mo?
Ayoko.
Sarap din ito. Magluto,
Meron ka namang ano, di ba?
Ah, yung ano, no? Oo nga. Bukas na lang to. Bukas na natin magluto ng salabat, mga kainags, ano, pagkagising natin sa umaga. Tama, tama. Dito ko lang muna talaga, baka para hindi ko makalimutan, ma.
Pakilinis yung ano.
Yung alin?
Linisin mo yung mga kalat doon.
Sige, lilinisan natin yan, syempre. Ako tagalinis, ikaw tagaluto. Ayos. Tingnan natin, mga kainags, yung luto ni Mahal Reyna, no? Wow, ang bango. Nakakagutom, mga kainags, oh. Sarap. Nako po. Yan ang gusto ko, maraming sabaw. Napaksiw. Yan. Kain muna tayo, mga kainags, ano? Actually, nag-init na ako ng kanin dito, eh. Yan, oh. Ah, nako po. Daming kanin, oh. Brown rice, mga kainags, oh. Wow. <laughs> Eh, sino ba naman ang hindi gaganahan kumain eh, si Mahal na Reyna nagluto. Napakasarap magluto niyan, mga kainags. Patay na tayo nito. Sira na naman ang diet natin ito. Sarap niya, no? Wow! Kain muna ako, mga kainags. Sandali lang. Nako. Amoy pa lang. Panalong-panalo na. Ulam na ulam na, mga kainags. Kain muna tayo. Ano? Ha? Ano yung dalawa na yan? Ano yung dalawa na yan, ha? Close na close yung dalawa, ano, ha?